I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. I'm losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you when I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Here we go, turning all the wrongs into rights. Here we go, you can take me there tonight. Whoa, this life is all we know. Whoa, I can't stay if you can't let it go. I never really know what's going on. And even when you're next to me, I feel like you were gone. It's all the things you never show. There are the things I want to know.
Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know.
Do I try? Why do I try?
Why don't you tell me why I can't sleep at night?
Why do I try? Why do I try?
Why don't you tell me why I can't sleep at night?
Why do I try? Why do I try?
Tanggalin mo yung plastic.
Why don't you tell me why I can't sleep at night?
Why do I try? Why do I try?
Why don't you tell me why I can't sleep at night?
Why do I try?
Ito pa nga tayo.
Why do I try?
Ayoko din.
Why don't you tell me why I can't sleep at night?
Buksan mo. Tingnan mo.
Why do I try?
Yan, yan, yan. Pag ganyan ba naka-red? Ano yan?
Ayun nga, may...
Parang natuto na ngayon. Oo, ang Saudi Arabia ba?
Pablo, Pablo, Pablo!
Oh, daming dates! Mashallah! Oh, ha? Ano yan? Malunggay?
Bakit wala ako makita aratilis dito?
<laughs> Oh, di ba?
Yung wallet ko, baka malaglag.
Saan yung wallet mo?
Wallet ko.
Akin na. Baka mamaya malaglag nga.
Ang dami naman pamantay niya.
So, ikama, laman. Dala niyo ito papunta dyan. Card. Hello.
Oh, si Madam, ayan oh. Si Madam. Patulog natin si Madam. Tignan mga ito, gala ng gala.
Saan nagpunta itong mga to? Run away na, madam. <laughs>
Run away.
Oh, di ba? Yung iba nga ginagawa pa eh. Oh, oh, Pakistani hehe.
DMC.
GMC Luma. Yung iba talaga mga private resort lang naman. Pilipinas, e-bike, ha?
Ito, Club Bar.
Dito.
Ha?
Dito, club car.
Hindi ko nga alam eh, basta diretso lang ako eh.
Yung ating ano.
Hindi man yan, alam niya.
Ang alam ko lang,
Yung dyan sa ano, di ba?
tumapak sa silinyador.
Mahal, di ba nalulobat to?
Hindi, nakapull yan.
Alam niya kay nagpupunta dyan sa baba.
Sarap ng buhay mo, paubo-ubo ka lang dyan.
Ito kaya.
Sweldo ka ng ubo-ubo.
Mainit na pa.
Naku, binalagbagan tayo doon, no.
Ay, paano tayo daan dyan?
Punta yun sa si Abdalin si
Si Sadiq pumupunta doon?
Doon sa malayo.
Saan ba ba malayo pa, mahal?
Mga 100 kilometers.
<laughs>
Yun, natakot. Ha! Yan, baba.
Baho!
Babanggain ko yan.
Ito rin ang magandang resort din to, no? Tingnan mo.
Palusutin natin sa ilalim.
<laughs>
Tara, palusutin natin sa ilalim.
<laughs>
Tangik!
Sayang ang real. <laughs>
Yan na kinain sa Riyadh. Pareya Restaurant. Napauwi pa lang. Eh, resort to eh. No. Baka sabihin eh, kinukuhanan ko sila eh.
Ah, sana all. May love life. Sana all. Sana all may love life.
Naligo sila, sana all. Ang layo naman!
Layo na natin ah.
Hindi ako marunong moreno eh.
<laughs>
O, si Salim Baro.
Tayo ma.
Salim!
Si Salim nga ata.
Ayun, Salim Baro. Susubong tayo ng Salim Baro. Tumingin ka sa daan, baka may limandaan na nalaglag dyan.
Eh?
Hindi yung video ka lang ng video naman yung dadaan natin. Baka makasi mo tayo limandaan eh.
Real, real, naglipa na naman.
Ah, talunan ko yan ha. Bahala na kayo dyan. Nakakita ko limandaan dyan eh. Oh. Oh, yan si Madam.
Si nanay hindi kaya ng kotse.
Ate, mga kisakay.
Kay ano, kay... Kaya ka tumingin sa tinadrive mo kung saan ka nakatingin. Layo na pala.
Pipi!
Kasi doon sa maliit, hindi nyo ma-enjoy pamimili. Sakay mo yung bike mamaya.
Nakawin? Ang init!
Kanina ka pa nagkaya ka, kung kanina tayo, di lalo na.
Oo nga. Ngayon nga, malilong pa nga dito eh.
Ano-ano pa nga ngayon.
Oh, yan na. Ayan oh.
May tissue ba yung likod?
Super! Naku, ayan na.
Al Shahel Resort.
Al Shahel.
Resort.
Tumingin sa salamin na alalang nakalipas.
Stop na.
Kasal ng bali pang-apat na anak ng amo namin. Baka abutin siya ng umaga. Kung hindi ko na siya makantay, unahan ko na siya matulog, may susi naman siya. At ito nga guys, pinakita ko lang sa inyo yung aking in-arrange kanina para medyo magaan sa ating paningin at medyo maayos natin habang walang tawag kanina.
Ayan. Nakita nyo yung isang shelf natin, walang laman. Nilipat natin dito. Bali ito transfer natin dito. Para lahat ng ilaw dito nakalagay. Ayan. Yung ating mga pin light. Ayan, yung ating pin light na malaki. Yung ating mga 12 watts. Yung ating 7 watts. Ayan. Lahat ng ilaw dito at saka yung sa ilalim. Ayan, yung medyo ilalim. Ayan yung ating mga transformer na mabibigat. Meron tayong mga 400 watts, 70 watts, saka 35 watts para sa ating mga spotlight. At yun nga guys. At siguro dito na muna tapos itong video na to. At nakita nyo kanina na nakapagmaneho tayo dito ng sasakyan without driving license. Pero club car lang naman yun. At yun nga pala ay sa Ur. Nung nagpunta kami noon. Kasi kailangan namin bumili ng pagkain namin. So medyo malayo yung tindahan kaya ginamit namin yung club card. So yan guys, dito na tapos itong video na to. At kung umabot ka sa video na to, maraming salamat sa inyong panonood at patuloy nyo sanang panoorin yung aking mga videos. At kung hindi ka pa nakasubscribe, please mag-subscribe ka na sa aking YouTube channel para marami pa tayong magawang video. At para makapagbahagi pa ako ng iba't ibang uri ng trabaho dito ng maintenance at electrician. Kung wala ka pang idea, so tumutok ka sa video na to o sa YouTube channel ko upang malaman mo kung ano yung iba't ibang uri ng trabaho ng isang maintenance electrician dito sa abroad. Kung nagbabalak ka na mag-abroad at wala ka pang idea kung ano yung gagawin mo, yan, tumutok ka sa aking YouTube channel. At huwag mo kalimutan mag-subscribe at i-like and share ang ating mga video. At pindutin mo rin yung ating notification bell upang updated ka sa mga video na ating i-upload. So, yan guys. Maraming salamat sa inyong panonood. At din sa ating mga kababayan na nasa Pilipinas, isang araw na lang, Pasko na. Diyan sa inyo, Merry Christmas sa inyo. At dito naman sa aming mga Muslim, wala namang Pasko. So, ginagalang lang natin yung mga kapwa natin o kapatid natin mga Kristiyano. So, yan guys. Maraming salamat sa inyong panonood. Peace out.